Hindi pwedeng i-withdraw itong mga benefits na ito as form of punishment or disciplinary action laban sa inyo. Magandang araw mga kakampi! Attorney Chel Diokno po. May tanong si Mary Joy ng Sorsogon sa ating Free Legal Help Desk. Gusto ko pong malaman yung may batas po ba na may karapatan kami mga kasambahay na ireklamo ang aming mga abusadong amo. Salamat Mary Joy sa tanong na yan. Bago po tayo magtuloy, kailangan ko rin magpasalamat sa ating mga subscribers sa YouTube at followers sa Facebook. Kung di pa kayo nagsasubscribe at nagla-like, please do so for more legal guidance. Naalala ko tuloy yung aming kasambahay nung ako'y bata pa. Si Yaya Hilda at si Ate Maring. Naku, ang babait ng dalawang kasambahay na yon. Si Yaya Hilda ang nag-alaga sa akin mula maliit pa ako. Si Ate Maring naman ang cook namin at napakagaling na tagaluto si Ate Maring. They were with us for so many years. Naging bahagi na rin sila ng aming pamilya. Meron po tayong Kasambahay Law, Republic Act Number 10361, na nagproprotekta sa karapatan ng mga kasambahay. Ayon po sa Section 5 nitong batas, Standard of Treatment. The employer or any member of the household shall not subject a domestic worker or kasambahay to any kind of abuse, nor inflict any form of physical violence or harassment, or any act tending to degrade the dignity of a domestic worker. Ang ibig sabihin nito ay hindi kayo pwedeng maging biktima ng anumang pang-aabuso galing sa inyong amo. Kasama na po dyan ang any form of physical violence or harassment or any act tending to degrade your dignity. Nasa Section 6 naman nitong batas, ang board, lodging, at medical assistance. The employer shall provide for the basic necessities of the domestic worker to include at least 3 adequate meals a day and humane sleeping arrangements that ensure safety. The employer shall provide appropriate rest and assistance to the domestic worker in case of illnesses and injuries sustained during service without loss of benefits. At no instance shall the employer withdraw or hold in abeyance the provision of these basic necessities as punishment or disciplinary action to the domestic worker. Ang ibig po sabihin nito ay unang-una, entitled po kayo sa pagkain at least 3 meals, adequate meals a day, at sa maayos at makataong tulugan o sleeping arrangements na dapat safe o ligtas kayo.
Dapat din na meron kayong rest periods at pati medical assistance kung kayo ay masaktan o magkasakit habang kayo ay nagtatrabaho or during service without loss of benefits. Hindi pwedeng i-withdraw itong mga benefits na ito as form of punishment or disciplinary action laban sa inyo. Ang mga lalabag sa batas na ito ay may kaparusahan na multang not less than 10,000 pesos but not more than 40,000 pesos. Ang anumang klaseng pang-aabuso ay maaari din isangguni sa DOLE o kaya sa IDEALS, Initiative for Dialogue and Empowerment through Alternative Legal Services. Mga kakampi, kung may gusto pa kayo malaman tungkol sa batas, bukas ang ating Free Legal Help Desk. Pumunta lang kayo sa facebook.com/cheldiokno at i-click ang send message. May kakampi kayo sa batas. Hello mga kakampi! Attorney Chel Diokno po. Like and subscribe for more legal guidance.